So ayan mga idol, isang magandang tanghali po sa ating lahat. At isang masayang pagbabalik na naman sa ating munting channel. Bali, muli na naman tayong susubok sa pamamana. So dito lang tayo sa sakop ng aming barangay, Barangay Punta Maria ng Borongan City. Ikot tayo dito sa may napla namin. Maliit lang ang area na ito, kaya hindi tayo magtatagal mamana. So ayan mga idol, antabay na lang kung ano yung mahuli natin. Sana maging isang mapagpalang araw po sa ating lahat ito at maging safe yung dive po natin. So welcome back mga idol sa ating panibagong adventure sa ilalim ng dagat. After natin mag-warm up sa may mababaw, dumiretso na po tayo dito sa may malalim na butas. Pinasok po natin. At dito tayo nakahuli ng kauna-unahan nating isda, isdang ilak or danoy. Medyo palapit pa lang tayo dito ay ramdam na natin yung malakas na current gawa po ng malalaking alon. Pero tuloy pa rin tayo at nanatili tayong kalmado para maisagawa natin ng maayos at makalabas tayo ng ligtas dito sa butas na ito.
Oh, thank you, Lord. Grabe. Lumaki na naman yung mga alon. Lakas ng current sa ilalim. Thank you, Lord. Binabana natin ilak. Muntik pang di tamaan. Wala, grabe yung alon. Oh, thank you, Lord. Wala pa yung tama. Sobrang galaw kasi ng tubig sa ilalim. Ang hirap mag-target. Buti tinamaan natin, ah. Ang laki. Ilak o danoy, mga idol, kung tawagin dito sa amin.
At dito mga idol, isdang ilak na naman sana yung ating pinana. Kaso di natin natamaan. <laughs> Umatakar na naman <laughs> yung pagiging mamintisin natin. Sobrang bilis din kasi ng ilak paglapit sa pana natin, kaya nahirapan ako makapatama. At dito habang nagpapahinga ako sa taas, may napansin akong isang filefish o kilala ito sa tawag sa amin na salimpawid. Kaya ito, hindi natin ito pinalampas. Masarap kasi ito pang paksiw sa gata.
Ay, thank you Lord. Napana tayo ng isdang salimpawod kung tawagan dito sa amin. Pile fish. Masarap ito pang ano, paksiw sa gata. Ayan, salamat. Sarap na pangulam.
Itong dive natin dito mga idol, itong spot, nakitaan ko ito ng malaking luba nung nakaraang pamamana ko dito. Kaya ito binabalikan ko sana. Ang problema, hindi ko napansin na may malaking parrot fish pala sa may pinakabungad ng butas na bulabog natin. Kaya malamang nabulabog rin yung malaking grouper kung sakali man na nandito siya. Pero chinek ko pa rin ito. Tiningnan ko yung pinipistuhan niya kung saan ko siya nakita. Kaso wala na talaga. At dito mga idol, sa dive na ito, dito po tayo naka-jackpot ng malaking Maori snapper. Pero dito rin tayo nakaranas ng sobrang hirap. Pasensya na kayo kung hindi makita yung isda sa pagpana gawa ng sobrang labo. Ang dami kasing bubbles. At dito mga idol, nangyari na ngayong pagpahirap sa atin. Sa lakas po ng isda, natangayan yung shop natin at yung shop po natin ay sumabit kaya hindi po natin nahila. Kaya kinailangan muna natin mag-resurface.
Thank you Lord, tinamaan natin yung Maori snapper, sana hindi makuwala. Mahirap.
Dito tayo sa may maalon. Saan di makawala?
At dito mga idol, niwasan po natin yung gumugulong na alon. Kaya kasing tuklapin yung goggles natin. Kaya ilinulubog natin yung katawan natin para hindi po tayo mahagip. Sobrang lakas po kasi ng pwersa ng alon sa taas.
Oh, grabe. Oh, grabe hirap. Ang lakas. Hindi tayo makapasok.
At dito nung mapansin ko na parang bumaba na yung alon, dali-dali ko nang pinasok yung butas na pinasukan ng Maori snapper. At dito ko nga nakita yung matinding pagkasabit talaga ng shop natin kaya hindi natin mahila. Yun, thanks God at nakakuha na rin natin. At dali-dali na tayo ditong lumabas sa area.
Labas tayo. Grabe. Oh, thank you Lord. Ay, salamat Lord. Nakaligtas rin tayo. Oh, grabe. Hirap. Salamat Lord. Salamat Ginoo. Pinahirapan tayo. Gawa ngayon sobrang lalaki ng alon ngayon.
At dito mga idol, pagkatapos natin makapagpahinga at makarecover na rin tayo sa sobrang hirap na dinanas natin kanina, sinubukan kong silipin itong napagkukunan ko ito ng mga isdang snapper. Yung mangrove snapper, yung madalas ko ditong mapana. Kaya dahan-dahan po tayo dito nag-drop. At isdang parrot fish lang po yung laman. At nung aangat na sana tayo, may napansin ako ditong isdang Oriental Sweet Lips, kaya di muna ako tumuloy sa pag-resurface at sinubukan kong kunin yung atensyon ng isda. Kaya dumapa tayo dito sa may bato. Kaso di tayo pinansin. <laughs> Palayo ng palayo yung isda, kaya napagdesisyonan ko na lang na mag-resurface at lumipat sa ibang spot.
Thank you, Lord. Kaya para tayong ano, tribali, kaso di natin ako na nag video pagpana, biglaan yung pangyayari. Yeah, thank you, Lord. Salamat ah. Pana natin. Malabo kasi yung tubig dito banda. Yun, salamat.
Thank you, Lord. Tawag namin dito langog. Yung tribali. So ayan mga idol, bali pumagilid na tayo. Yan, dito na tayo sa may tapat ng daungan namin. Medyo malabo na dito yung tubig. Ito banda sa may papunta dito sa may daungan namin. Yan yung mga nahuli natin.
And thanks God, nakahuli tayo ng apat na piraso. May malaki tayong Mauri snapper. Pinahirapan nga tayo niyan. Salamat at nakuha pa rin natin. So ayun mga idol, bali antabay lang tayo sa bahay para kiluhin natin yung mga nahuli natin.
A few moments later.
So ayan mga idol, bali dito na tayo sa bahay. Ito na yung ano natin, apat na piraso na isda natin. Yun, thanks God at nabiyayaan tayo. Malaki na itong Mauri snapper natin. Pinahirapan tayo dito. Gawa ng malalaki yung alon, saka nandun tayo sa may ano, sa may malapit sa ginugulungan talaga. And ito yung una natin kiluhin. Laki na. Ayan. 4.75 mga idol. Ayos na. Laki. Ito naman yung trevally natin. Hindi natin nakuha na ng video sa pagpana talaga. Saka na natin nakuha na ng video nung napana na natin. Yan, mahigit 1 kilo. Malapit na mag 1 kilo at kalahati. Ito naman yung ano natin. Ilak. Yan, laki. 1.75. Samahin natin pa kung nakailang kilo tayo. Tapos itong ano natin, filefish. Yun, 4 na kilo. Tapos dito naman apat na 4.75. Meron din tayong 8.75 sa kabuuan mga idol. Bale, syempre ito. Pangulam natin to. Yun lang iulam natin kasi may ano, may isda kami kanina. Ipandagdag natin. Ito yung isda natin kanina. Yun, pangulam natin. Tapos ito. May ano, may pusit. Isda natin kanina yan nung nagtry tayo. Buti ngayon at hindi na talaga masakit yung ano natin. Noo natin, nakasisid na tayo malalim. Ito, dito yan sa may ano, sa may daungan namin, sa may mababaw lang na parte. Yan, nakasisid tayo dyan ng mga apat na dipa, kaya nagtry tayo dun sa may malalim kung makaya natin. Kaya naman, thanks God at okay na yung ano natin. Yung sipon natin, nawala na rin. Bali yung pambenta natin, yan. 3.25.
Ano na lang yan, 3 kilo na lang yan. Giveaway na lang natin yung iba mga idol. So ayan mga idol, bali dito yung kikitain natin, bali yung kabuuan na ibibenta natin dito 3 kilo tapos 4.75, may 7.75 po tayo na pambenta times 200 po. Yun, nagkakahalaga po ng 1,550. Yun, napakalaking blessing na mga idol. Salamat at nakakabawi na rin tayo. So ayan mga idol, good morning po sa ating lahat. Bali, shoutout na po tayo. So ayan, bago tayo mag-shoutout, pakita ko lang yung ano natin, yung ating Dyneema. Yun, shoutout sa solid viewers natin, subscribers sa pagtanong nyo sa Dyneema natin kung ilang mm. Bali, ito yung Dyneema po natin na gamit sa ating pana. 2.5 mm po ito mga idol. Grabe, napakatibay nito. Kasi kahapon dito lang talaga tayo umasa at kumakapit <laughs> habang nakasabit yung ano natin, yung pana natin, yung bala. Nakasabit dun sa bato. Matindi din yung pagkasabit kasi hindi makalas. <laughs> Dito tayo mahawak. Talagang hinigpitan natin. Kasi delikado pag natangay tayo na nasa taas. Kasi mga 2 hanggang 3 dipa dun sa may banda likod natin, may butas dun na malalim na humihigop. Kaya nang iniwasan natin. Buti na lang at napakatibay nito. Bali pag ganito na may ano natin, may tali na gaya nung nangyari kahapon. So kailangan po natin magiging maingat dito. Kasi napaka ano nito, lambot. Madali itong makapulupot sa katawan natin, sa paa. Kaya marami na ano na kaso na nalulunod gawa ng napupuluputan, yun. Natatalian yung katawan nila. Kadalasan dyan sa may banda paa. Kaya nalulunod, di na makaahon. Lalo na pag wala tayong dalang kutsilyo. Kaya mainam na may palagi tayong night pang dive na kutsilyo, pamputol. Bali yung ginagawa natin, kung mapapansin natin dun sa video natin, ganito yun. Para iwas disgrasya, ganito po ginagawa ko. Hinawakan ko dito. Tapos iniro-roll ko yan. Habang palapit dun sa pagkasabit, ginaganito ko yan. Sa ganitong paraan mga idol, naiwasan natin yung pagka pulupot dito sa katawan natin o kaya sa paa. Kadalasan talaga sa paa kasi gumagalaw yung paa natin pagpadyak. So ganito yung ginagawa natin. Kasi lalo na sa mga area na katulad ng napanaan natin, napakalabo dahil sa maraming bubbles. At kung maaari, huwag niyong bibitawan yung kulata natin sa ganong sitwasyon. Kasi once na binitawan mo yung kulata, mapupunta sa kung saan-saan gawa ng sobrang galaw ng tubig. Tapos pag sumisid tayo, hindi natin mamamalayan to kasi sobrang labo din na nahagip na pala ng paa natin, katawan natin, at paunti-unti siyang pumupulupot. Kaya hanggat maaari, hawakan natin to.
Yun, at huwag tayong magpanic. So relax lang tayo, kumbaga kalmado para makakapag-isip tayo ng maayos. Tapos ganito lang, palapit doon sa may area kung saan sumasabit. Ganito lang gagawin natin. So, in case na hindi mo natanggal sa unang sisid, mga idol, at kinakailangan mo mag-resurface, so balik mo lang yan. Huwag mo lahat bitawan kasi pag binitawan mo lahat ito, ginanon mo yan, tapos aahon ka, may tendency din na mapupuluputan ka talaga. Kaya dahan-dahan lang, habang pa-resurface ka, ganun din, kakalas mo lang ng ganyan. So safety yun. Yun talagang pinaka-importante. Safety tayo kahit na nadadaan tayo sa ganun na alanganin, mas kinakailangan talaga natin maging kalmado. Medyo nahirapan tayo kahapon mga idol. <laughs> Kaya, yun. Grabe, parang <laughs> nasa loob tayo ng washing machine. Pero thanks God yun, thanks God at nakaligtas tayo. Bali, pinuntahan ko yung spot na yun kahit na alam ko medyo malalaki yung alon. Kaso sobrang dalang talaga ng ano ng panain. Sobrang dalang. Kaya nag-isipan ko na puntahan ko kaya yung spot na yun. Kasi yung spot na yun, madalas natin yan makunan. May mga video na tayo dyan na nakuhanan natin ng isda yan. Ang problema lang talaga, yun, pag maalon, delikado. Kaya, yun, thanks God at nakaligtas tayo. At sa isang viewers din natin na nagtanong kung saan natin nilalagay yung ating camera, dito ko po nilalagay sa may ano ng goggles natin or mask. Bali DIY lang po ito kasi yung mask po na nabili natin, wala siyang nakakabit. Pero may mga mask po tayo na nabibili na talagang may nakasadya na talagang nakakabit na ganito. Lagayan talaga ng camera. Ito, ginawan ko lang to ng DIY. So ito yung ginana natin. So ayun mga idol, thank you po sa mga nagtanong. Maraming salamat sa walang sawa niyong pagsuporta. Bali, shoutout na po tayo. Yun, shoutout po kay Janel TV ng Dammam. Shoutout po kay Pancho Pantino ng Rapu-Rapu Albay. Shoutout po kay Dennis De La Cruz at sa De La Cruz family ng Naic Cavite. Shoutout po kay Rudy De La Dia at sa De La Dia family ng La Union. Shoutout po kay Niplid Gallardi ng Cebu City. Shoutout po kay Erlinda Misula. Shoutout po kay Jubilin Dadola. Yan, at shoutout na rin sa kapatid mo na si Pampilo Dadola. Shoutout din po kay Danilo Adalim at sa anak niya na si Chuds Prince Adalim ng Santa Rosa, Nueva Ecija. Yan. Shoutout din po sa lahat ng mga taga Valenzuela City, Manila. Yan. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. Yan, pa-shoutout po yan ni Johnny Batalona. Yan, mega love shoutout sa iyo, idol. Maraming salamat. Shoutout din po kay Romeo Alconis. Yan, at sa Alconis family dyan sa Tacligan, San Teodoro, Oriental, Mindoro. Yan, at shoutout sa lahat ng mga Alconis dyan. Shoutout po kay Rapi Bantilan. Shoutout po kay Mikael Balading. Shoutout kay Jude Style TV at sa lahat ng Construction Boys, Buhay OFW. Yan, at sa mga GPPC ng Saipan USA. Shoutout po sa Esperon family ng Silay City, Negros Occidental.
Shoutout po sa Moscosa family dyan sa Barangay 4, San Policarpo, ayan, Samar. Especially kina Alexis, ayan, Jody, Judith, and Alexander Moscosa. Mega love shoutout po sa inyong lahat dyan. Shoutout po kay Robin Burgos, ayan, ng Cebu. Shoutout po kay Ronsky Prudente from Pandacan, Manila. Shoutout din po kay Bong Disolok, Elby Albento, Laika Lopez, La Army Disolok, Bibi Disolok, Edna Disolok. Ayan, Ryan Disolok, Tricia Disolok, Rocky Disolok, ayan, ng Babatngon, Leyte. Shoutout po kay Arlan Olid. Ayan, at sa kanyang mga anak na sina Yana and Tonton. Ayan, shoutout especially sa kanyang asawa na si Wilma Olid. Ayan, na nagwo-work sa Saudi. Ayan, mega love shoutout. Shoutout po kay Gerald Kahandalo, ay, Kahandab. Yan. Kahandab ng Bulacan. Yun, taga ano, taga Samar pala. Yun. Si Idol, kapwa din natin taga Samar. Yan, damo nga salamat, Idol, han suporta. Shoutout din po kay Ryan Tyson at sa lahat po ng Tyson family. Yan. At shoutout din sa lahat ng kanyang pinsan dyan sa Barangay Kalingunan, Calbiga, Samar. Yan, mega love shoutout po sa inyo lahat dyan. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Acer Junior Brusula. Shoutout din po kay Rodel Basa. Ayan. At sa mga anak niya na sina Ruben at Rodel Basa. Siguro senior to si Rodel Basa at junior naman itong si Rodel Basa. Siguro si parehas. Ayan, at shoutout din sa kanyang asawa na si Maricar Panis. Ayan, mega love shoutout po sa buong family nyo. Maraming salamat sa walang sawang pagsuporta. Shoutout din po kay Gilbert Estampa. Yan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout po kay Edgardo Caspi at sa Caspi family dyan sa Barangay Canjaway ng Borongan City. Maraming salamat po. At ingat na lang po tayo lagi sa work natin dyan sa Canada, idol. Shoutout din po kay Mark Kevin Apabli ng Barangay Dapdap, Dolores, Eastern Samar. Ayan. Shoutout sa iyo, boss. Ingat na lang po tayo sa dive natin. At syempre, shoutout sa lahat po ng mga Bertos family dyan sa Barangay Can-aga ng Borongan City. Maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsuporta. So, ayan mga idol, shoutout din natin yung ating mga kapwa may channel. Please pa-support na lang po, mga idol. Unang-una po, shoutout po kay Ma'am Mary Char Fuentes. Ayan. Thank you, thank you po ng marami sa kabutihan na loob niyo po sa akin at sa aking pamilya, sa malaking tulong po na ibinibigay niyo sa akin. Yan, at shoutout sa napakabait mong asawa. Ayan. More blessing sa kabutihan loob niyo. Ayan. Grabe. Sobrang <laughs> bait po ni Ma'am Mary Char Fuentes at sa buong pamilya niya. So ayan, maraming salamat po, ma'am. At Yun, suportahan po natin mga idol yung channel ni Ma'am Richard Fuentes. Yan, para marami pa po siyang matulungan na gaya pa natin nangangailangan ng tulong. Yun, at shoutout din sa dalawa kong kapatid, may Star TV Vlog and kasi si George TV. Shoutout din po sa tatlong magkarapatid na sina Idol Rapi is for Fishing, Rinan Fishing Adventure, and Rialin Idria. At shoutout din po kay Idol si Badong Vlog, yan. Shoutout sa iyo, Idol, at sa buong family. At shoutout syempre sa kaibigan natin na si Yon GP Amboy Vlog, yan. Pasuporta po mga idol. Shoutout sa iyo, Idol. At shoutout din po kay Kasalam TV, shoutout po kay Larry Amos, Hilario Lacuatsero. Shoutout kay Batang Samar, shoutout kay Arman Longhair TV, shoutout po kay Albert De Jesus. Ayan, shoutout sa iyo, sir. Ingat na lang po tayo lagi sa pagmamaneho natin at sa work natin sa pang-araw-araw. Shoutout din po kay Arnold Puruka Vlog, shoutout po kay Survivor Sheena, ayan, shoutout sa iyo, ma'am. At shoutout din po kay P Asas Vlog, ayan, shoutout ma'am. Shoutout kay Jasper Fishing Vlog, shoutout po kay John's Fishing TV, shoutout po kay GC Adventure, shoutout po kay Bidimar Channel, shoutout kay Ka-Fishing, ayan, shoutout sa iyo, idol, at salamat at okay na yung paa mo at nakapag-adventure ka na. Shoutout po kay Milagrosa Juice, shoutout po kay Zambales is for Fishing, shoutout kay Manoy Nil Vlog, shoutout kay Kuya North TV, shoutout kay Berispiro, shoutout po kay BEG Fishing, shoutout po kay Jasper TV, yan, shoutout sa iyo, idol. Shoutout kay Dwight Mix Vlog, shoutout po kay Kapangandoy TV, shoutout po yan kay Kapana TV Adventure, yan, shoutout po sa iyo, idol. Shoutout po kay Kabuloy Vlog TV ng Alugan San Policarpo, shoutout po kay Judy Driver TV. So ayan mga idol, hanggang dito lang muna yung shoutout natin. Sa hindi po na shoutout, sa next upload na lang po tayo. At sa gusto pong magpa-shoutout, comment lang po kayo below para sa next upload ma-shoutout po natin. Yun. Once again, ako ito pusong nagpapasalamat po sa lahat ng ating mga viewers and subscribers po natin. Maraming maraming salamat po sa kabutihang loob nyo na pinamamalas po sa aking munting channel. So ayan. So antabay na lang tayo sa sunod na adventure po natin. At kung kayo po ay isa sa mga mahilig sa mga ganitong klaseng adventure at kayo ay bago pa lang na napadaan, ako po ito po sa humingi po sa inyo. Naway mag-iwan po kayo ng inyong like, pa-subscribe mga idol, at pakipindot yung ating notification bell para lagi po tayong updated sa mga susunod pa po nating videos. Kaya once again, ingat and God bless at see you next upload natin. Ayan, bye-bye.